Tara mga lods, cheers! Inom po tayo ng whole cloves mga idol. Tapos na po natin na ibabad ng mga fifteen or twenty minutes siya binabad, parang lalo po siyang kumatas sa mainit na tubig, kaya inaabot ko siya ng mga fifteen or twenty minutes para lalong kumatas. Mga lods, sarap. Mm. Sarap siya kainin. May, may mint po siya. Parang lasang paminta mga idol. Parang may menthol. Sarap. Try nyo na mga idol. Good morning, good morning mga idol, mga kaabyan. And for today's video, dahil Sunday po ngayon, on duty pa rin po tayo at medyo relax tayo kasi Sunday. Kaya nais ko lang po i-share sa inyo yung ating daily routine na ginagawa sa ating buhay. Ito nga po pala yung aking daily routine na ginagawa para po sa ating health. Cloves whole or whole cloves na mabibili po natin sa online. Sa murang halaga lang po mga idol. Ito po ay thirty grams. Nabibili ko po siya ng mga seventy lang sa online. Pero mahigit isang buwan ko na po mahigit isang buwan ko na po ito nagagamit. Ito marami pa rin po natitira. Marami po itong health benefits mga idol yung cloves. Una, rich in antioxidants, anti-inflammatory properties, oral health, digestive health, blood sugar regulation, nutrient rich, and other potential benefits mga idol ang idinudulot ng whole cloves. Kaya itry nyo na ito mga idol, lalong lalo sa aking mga kapatid na katulad ko na mataas ang B P. Kasi yung B P ko mga idol nasa one thirty over ninety. Maganda rin ito idol sa mga blood sugar regulation, sa oral health, antioxidants, Mga idol, napakaganda nito. Kaya try nyo na to. Napakamurang halaga lang sa online mga idol. Napakaganda nito ang kanyang mga health benefits. Baka magtatanong kung paano ito gagamitin. Ang ginagawa ko lang po dito, limang, ito po yung tsura yung mga idol, oh, bulaklak ito ng kahoy. Pero bibihira lang ito makita sa Pilipinas. Karamihan ito sa Indonesia, Thailand. Ayan, bulaklak po siya ng kahoy. Ayan mga lods. Ang ginagawa ko ito, maglalagay lang ako ng limang piraso sa tasa or sa baso. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So lalagyan natin ito mga lods ng mainit na tubig. Kukuha lang po ako mga idol, saglit lang. Ayan mga lods, kumuha tayo sa water dispenser ng mainit na tubig. Ibababad lang po natin siya ng medyo matagal na kumulay na po yung kanyang kulay ng tubig para kumatas lalo siya. Mga ten minutes siguro before po natin siya inumin. Tamang tama, medyo malamig na po siya, maligamgam bago po natin siya inumin. Kasi pag naibabad natin siya mga lods sa mainit na tubig, kakatas po siya at iiba yung kulay, iiba yung kulay. Hindi po masama po yung kanyang lasa, parang may lasang paminta ng kaunti. May, hindi naman po masama ang lasa nito mga idol. Masarap po siya. Kaya sigurado magugustuhan niyo po ito. Imbis na magkakape po tayo, ito po yung aking ginagawa. Hindi na po ako nagkakape. Ito po yung aking iniinom. Pero hindi ko po sinasabi na itigil niyo po yung inyong pagkakape. Pwede nyo naman po ito gagawin sa ibang oras. Kahit once a day or two times a day. Pwede ito mga idol. Pero huwag niyo po masyadong damihan. Kaya ang ginagawa ko po, mga lima lang ang aking ibinabad sa mainit na tubig. Kasi yung ang sinasabi nila, masama rin pag napasobra. Kaya konti-unti lang.
Kaya ano pa mga hinintay mga idol, i-try nyo para malalaman nyo yung epekto sa inyong katawan. Maganda to mga idol. Lalo-lalo yung sa mga high blood, sa mga matataba man. Kasi ito ay maganda rito sa pangtanggal ng fats or taba mga idol. Lalo na sa mga matataba, ano, sa matataas ang B P. Minsan pwede rin po natin itong nguyain. Hugasan po natin, tapos ngunguyain po natin mga lods. Maganda rin ito, nakakatanggal din po ito ng by, ano, bad breath. Lalong lalo pag bago tayong gising, subukan nyo po mga idol. Kagatin nyo lang yung isang piraso, ngunguyain nyo. Matanggal po yung, yung inyong bad breath na tinatawag. Maganda to mga lods. Kaya yan lang mga idol. Sana magustuhan nyo po yung aking ibinahagi o isinishare sa inyo. I-try nyo po, napakaganda po nito mga idol. Maraming salamat po sa panonood at sa inyong walang sawang suporta, lalong lalo sa aking mga kaibigan na kapwa ko vlogger na patuloy na sumusuporta at hindi nagsasawa sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong mga lods. Sana hindi po tayo magsawa suporta ng bawat isa sa atin. Mag-ingat po sana tayo palagi and God bless po sa ating lahat. Thank you for watching. Bye bye.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make